At ayun na nga mga lakay, guys, mga lakay, nakaset up na tayo. At titinda na ulit.
Baby, dito! Silipin! Baby, silip! Oh, libre na naman, Joe.
So ayun guys, nakaset up na tayo. At sasalangan ko muna ng fishball, kikiam, and everything. Aray ko.
Ano yun, kuya?
Boss,
Pabili nga ako.
apat sampu sa kikiam, piso sa fishball, boss.
Piso sa fishball.
Tatlong chicken ball.
Pat, tsaka itong ano.
Tatlo, sampu. Piso tong fishball.
Tsaka tatlo nito. Tapos, sampung pisong fishball.
Okay, sir.
Mga
Ay, sauce ni sir.
Spicy.
Okay. Sir, may palibre akong palamig sa ano.
Oh.
Halagang twenty pataas. <laughs> Ah, may pano. Ay, ano to? Kape. Pangit ng baso.
Para hindi mabulunan.
Hmm, para may panulak, sir, sa halagang twenty. Para. Pangit ng baso. Ito, sir.
Yep.
Ayun, salamat po. Kaya naman ano tayo si sir. Tara na. Opya.